Hello mga mi! Kumusta na po kayo? Ito na naman po si Ate Vhenz for today's video. For today's vlog, ayan, maglilinis tayo ng mga electric fan dito sa bahay kasi ayan, andudumi na. So, nilinis na ni Ate Vhenz lahat yung mga yan.
Medyo sinipag si Ate Vhenz eh, kaya ayan, naglinis tayo ng mga electric fan. Kahit na hindi natin yan trabaho, gagawin natin yan guys. Kasi nga tayo ay mga Pilipino, meron tayong sariling pagkukusa, o di ba? Eh kasi magtataglamig naman na, hindi na masyadong magagamit yung electric fan. So, naisip ko, nalinisin na lang muna siya. So, hanggat nakaano siya, nakaantabay siya kasi hindi naman magagamit, malinis yung electric fan, mga electric fan, di ba? Ayan, alam mo naman tayo mga Pilipino eh, kahit hindi naman tayo utusan, talagang kusa tayong gumagawa, kusa tayong gumagalaw kung ano yung mga nakikita natin na dapat na ating lilinisin, di ba? Hindi naman kasi tayo sanay na makikita natin na ganyan lang yung isang bagay, tas ang dumi, tapos hindi naman natin lilinisin. Alam mo naman mga Pilipino tayo, di ba? Ganun talaga. So kahit hindi ko trabaho, ginagawa ko na lang din yan. So hindi naman sa nagpapa-impress sa mga amo ko. Kasi syempre wala din naman ibang gagawa. Tsaka kawawa naman kasi yung mga gamit, makita mo mga dugyot, di ba? So linisin natin. Ganon. Ayan, inuna ko muna yung ano, electric pan namin ni Lola. Ayan, okay na siya. Tapos ayan, yung ano, yung mga electric pan na yan, tatlo yan sa sala. Ayan, inisa-isa ko siya. Ayan, alam mo guys, kasi bilang sa kagaya natin ng mga O F W, uh, kailangan kasi natin maging masipag. Ayan, hindi sa nag-aano tayo sa mga amo natin. Dahil yun naman talaga yung nasa dugo na natin yung kalinisan, nasa dugo na natin yung kasipagan kasi nga tayo yung mga Pilipino. Paulit-ulit si Ate Vhenz. <laughs> Makwento ko nga pala guys, no, makwento ko lang. Alam nyo noon, wala talaga sa isip ko na mag-abroad. Noong nagtapos ako ng high school, kasi hindi na ako kayang pag-aralin ng mga magulang ko ng college, nagtrabaho na kaagad ako sa garments, yung mga pagawaan ng mga damit. Ayan, alam nyo ba ang, ang unang sahod ko noon, nasa eighty-five pesos lang yata yun. Tapos umaabot siya ng one hundred fifty, one hundred plus kasi lagi ako nag-overtime. Ayan, kasi iniisip ko may mga kapatid pa akong maliliit. So kahit papano makatulong ako sa mama ko. Ayan, ganun. Tapos yun, yun na, eh, nakapag-asawa na ako. Hindi ko talaga maisip na mag-a-abroad ako kasi noon na nababalitaan ko, nakita ko yung mga nag, nag, nagsa-Saudi, yung mga pumupunta ng Middle East, na ano, yung, ma, yung mga Arabo ba, mga parang nakakatakot sila, ganun, kasi parang matapang sila. Tapos yung sa Japan din, nababalitaan ko noon na medyo naririnig-rinig ko na yung mga Yakuza daw, daw nakakatakot daw yun kasi ano, pag hindi ka na, nagustuhan yung trabaho mo, anuhin ka nila.
Ano
Tawag dito, yung Ano yun, alam nyo na yun, yung titigulahin, ganun.
yung
Kasi nga mga yakuza sila. So takot akong mag-abroad. Tsaka hindi pa ako nung sanay na mawalay sa mga magulang ko noon.
Tapos
Tapos noon, nung, nung nag-asawa na ako, kasi syempre may mga anak na ako, naisip ko na kinukulang yung ano ko, yung kita ko, kinukulang.
ko lang
Tapos yun, yung, yung hindi naging maganda yung ano ko, buhay may asawa ko.
ko
Ayun, umuwi ako sa mga magulang ko, iniwan ko doon yung mga anak.
ko
Tapos yun, nakipagsapalaran ako noon, unang, ay, hindi pala una yun kasi nakapag-Japan pala ako noon dati, pero hindi naman ako nagtagal doon.
ang
Apat na buwan lang yata ako noon sa Japan. Tapos yun, tapos yun, nag, nagkaanak ako, tapos hindi naging maayos yung pag-asawa ko. Tapos yun, iniwan ko yung mga bata sa mga ano, sa mga nanay ko, sa mama ko. Tapos yun, nag-ano ako, nag, tawag dito, Al Ain. Al Ain, ano, sakop siya ng, tawag dito, sakop na din siya ng Dubai. Ayan. Tapos okay naman na siya. Kasi ano, yung mga amo ko doon, mababait naman.
siya
Pasalamat naman ako sa Diyos kasi first time kong medyo malayo at saka medyo matagal na taon akong nawala sa magulang ko, tapos may naiwan pa akong mga anak.
mga
Salamat naman sa Diyos kasi maayos naman yung buhay ko doon.
naging
Although, ano naman siya, talagang hindi natin maiwasan talaga na ang trabaho natin is mahirap. Alam nyo na ang Arab country, di ba, maraming trabaho, lalo na pag Ramadan, ganun.
Arab tapos
Tapos yun, yun na, pag ano ko, pag uwi ko, natapos ko yung dalawang taon, apply naman ulit ako papunta dito.
nag to.
Tapos yun, nagustuhan ko naman dito, maayos naman dito sa Taiwan. So, nagtuloy-tuloy na hanggang ngayon.
So
So, yun, napahaba na yung kwentuhan natin, mga mi. Ayun, so hanggang, hanggang dito na lang po. Ayan na, natapos na ako sa aking paglilinis ng mga electric fan.
Na, okay na yung ating mga electric fan. Ayan, malinis na sila. Ayan, malinis na silang lahat. Diba? Yung isa malinis na din. Ganyan lang talaga itsura niya kasi kinalawang na. Kalawang na siya. Dati pa yan, pagdating ko, ganyan na talaga siya. So, yun lang guys. Ayan, malinis na natin yung ating mga electric fan. Magagamit na nila yan maayos mamaya. Thank you for watching! Bye-bye!